Matanda na yun.
Galit.
Bata, oh.
Nagyaya siya ng manginginom ng
Yung mga matanda na ano.
Tanda. Matanda na nga yung sa picture. Sa, ano na, sa
No. Eh, bakit na nakalagay sa kanyang birthday 1977?
picture na, parang 20.
Oh, kita mo, di may picture nga.
Oh, mayroon niya daw picture.
Dito ipakit.
Oh, ba't di pinakita sa akin?
Ay lang, kung ipakita ko siya ng aywan ko lang kung sabihin mo siguro mga 30 years old yata to eh.
Kampi ako.
Oh, mas bata pa rin sa akin.
Eh, wala na si Mano.
Naselos.
Bata pa rin sa akin.
Kasama lang, Adong, tatlo sila.
Selos!
Oo. Isang bar na yun, tapos hindi ko naman sinasabi na maliit, malaki na bar. Kasi maliit, parang maliit lang na bar eh. Parang inuman lang ba?
Kaya nga ginarahe eh.
Parang kapihan, ewan ko, kapihan o inuman yung
Nauutot ako.
sa tingin ko parang maliit lang eh.
Bahala kayo pakit na ang hubog mo na.
Pinarap niya sa akin si Adong.
Hibaw.
Ha?
Ba't alam ni Pakit na? Ikaw hindi alam.
Ito, 30 ka na,
Naunahan nga ako eh.
ano,
Dahil si Adong nauna umuwi eh.
Oh?
Hindi, matag ano na yan?
Di ba nung pinakita mo sa akin ng picture?
99,
Sino ha?
Ikaw. Pero walang picture na ano.
2002 pa yun.
Si Adong lang tsaka ito.
4 na taon na.
Ang unsa?
Picture na pinakita niya sa akin noon.
<laughs>
di ba, ulo pa
Huh?
Oo, nagpunta kami sa inyo.
naman yung sign. I will go.
Ang alin?
Anong sabi?
<laughs> Ang kulaman eh.
Pakita?
Ang unsa
Ang alin?
Picture kay pinakita sa akin na ano.
ko. Ang unsa ko no, oh, jelly pang, unsa ba?
Unsa?
Kami may hawak na picture.
Ang alin yung picture?
Si Adong lang ang kasama nito.
Yung ano ba?
Yung pinakita niya sa akin picture noon.
Tapos?
Eh, wala naman akong alam na ano eh, may babae. Ay, nagda.
Siyempre, ano yun eh, yung di nang mo sabihin na
Tinago na lang yun.
Di, mas maganda talaga na
Si Adong, oy, bakit? Bakit si Adong nakasakay bagbarko?
matagal na yun nakasakay.
Saan man ito? Ano ba ito?
Hindi, nakaano, nagkita sila doon sa ano, saan yun, ano?
Ewan ko kay Bao, oy, hindi ko alam.
Sa
China,
China.
Sabihin mo na, sabihin mo na.
Sakay na nga daw, sabi mo na daw.
Eh, kaya kasawa ko sa China.
Kasi anak, anak, sabi.
Eh, asawa ko taga China eh. Pwede ko iwanan sa Milan ko. Kali.
Sila rin kasama sila sa China. Hindi ako, huwag na ako.
Ay,
Huwag ako.
Hindi, dati talaga yan si Tony ng
tawa ba yun na punta ka
Iwala kayo.
binata pa.
lang doon sa bar.
Mayroon talagang gustong babae musama sa kanya.
Sino? Si Pe?
Ano?
Ay, hindi. What? Ano?
<laughs> Iniinuman ko yan! Ano yan?
Ano pa yun
Bakit merong sigarilyo sa coke?
Hey. Sige, kausap mo babae.
Ano pa yun eh?
Tapos yung sigarilyo.
Ah, meron.
4 years pa yun sa
Hindi pwede.
Wala yan, maniwala ka na.
<laughs> Wala man eh.
10.
Lusing!
Mama.
Nagulat ako.
Tingnan mo, oh.
Binata.
Sigarilyo sa coke. Picturean ko nga.
Niwala kayo.